Ayun oh, guys oh, ang dami kong nahulang, nahuling kiti-kiti oh. Dadagdagan pa natin. May culture ako ng kiti-kiti dito eh. Oh. Ayan. Live foods. Unlimited live foods para sa mga betta fish natin. Ayan oh. Unlimited live foods para sa mga betta fish natin. Ayan. Dadagdagan ko pa to, mukhang kulang eh. Ayan oh, yung mga malalaki. Huwag niyo kukunin yung mga maliliit pa masyado. Mabilis naman lumaki yan eh. Mga two days lang malalaki na yan. Pwede nyo nang harvestin yan. Makikita nyo naman yun eh. Ito. Pero ito pwede na itong mga to. Yung mga nasa gilid na to. Ayan. Ang dami niya. No? Kala nyo wala. Ayan. Ang dami niyan. Isang higop, isang higop lang ng ano ko niyan. Ito. Nakikita nyo ba? Unlimited live foods yan. Hindi kasi ako marunong mag-culture ng Daphnia eh. Wala akong makakuha ng panimula eh. Pero ito, mag-stock lang ng water, iitlogan na ng iitlogan ng lamok yan. Hindi ko pa nga pala pinapaabot na maging lamok yan. Palamok pa lang, hinaharvest ko na, pinapakain ko na. Ayan. Pwede na siguro to, marami na masyado. Ayan o. Masustansya kasi ito eh, live foods para sa mga isda natin. Nakakatulong to para maging mabilis yung paglabas ng kulay nila, lalo na sa mga junior size na molting pa. Tsaka sa mga breeder para mabilis ma-develop yung itlog nila sa katawan. Ayan o. Yan, bibigyan natin. Tsaka itong isa kong breeder, silipin nga natin. Ayan o. Ito yung breeder ko eh. Ayan. Egi na rin yan eh. So, ang dami ko nahuli. Tuwan-tuwa yung mga yan. Tsaka ito, mga sorority na yan. Ito siguro ano na lang ang ibibigay ko sa kanila. Yung mga sorority ko na ano, juvenile. Ano na lang ang ibibigay ko? B B S. Ayun o. Ito sa mga adult na to eh, sa mga sorority para mabilis magka-itlog. So, yun. Ayan o.
Ayan o. Ang dami. Hanggang dito na lang. Fish.